Kumusta sa lahat? Ako si Dr. Miguel Santos. Ngayon ay susuriin natin ang susunod na paksa. Marahil ay iniisip ninyo na tama ang inyong ginagawa sa pagtatago ng inyong mga paboritong pagkain sa frigidaire upang mapanatili itong sariwa. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na ang ugali na iyan ay maaaring tahimik na naglalagay sa panganib sa inyong utak? Lalo na habang kayo ay natutulog, tila dramatiko. Alam ko. Ngunit merong isang nakatagong koneksyon sa pagitan ng mga pagkaing ating pinapalamig at ng mga tahimik na stroke na bigla na lang dumarating sa mga taong kaedad natin. Madalas nang walang anumang babala, hayaan ninyo akong magtanong. Naitago niyo na ba ang tirang pizza sa frigidaire para kainin sa susunod? O pinapanatiling malamig ang inyong mga kamatis at saging para lang hindi masira? Mukha itong hindi nakakapinsala, ngunit ang ilang partikular na malamignapagkain, lalo na ang mga may mataas na asin, taba, o refined carbs, ay maaaring magpatigas ng ating mga daluyan ng dugo, magpalapot ng ating dugo, at tahimik na magpataas ng ating panganib sa stroke sa kalagitnaan ng gabi. Hindi ko kayo tinatakot. Sana lang ay may nagsabi sa atin ng mga bagay na ito ng mas maaga dahil habang tayo ay tumatanda, hindi na pareho ang paraan ng pagproseso ng ating katawan sa pagkain. Ang dating ayos lang noong tayo'y nasa 40s ay maaaring biglang magdulot ng problema sa ating 60s o 70s, lalo na pagdating sa sirkulasyon at kalusugan ng utak. Ang video na ito ay hindi tungkol sa pagbabawal ng inyong mga paboritong merienda o pagtatapon ng lahat ng laman ng inyong frigidaire. Ito ay tungkol sa kamalayan. Tungkol sa pag-alam kung aling mga pagkain ang maaring tahimik na kumakalaban sa inyong puso at utak kapag pinalamig. At kung bakit ang pagkain sa mga ito ng malamig ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba. Kung nakapag-refrigerate na kayo ng inyong mga tira, o curious lang kayo kung hindi ninyo namamalayan na pinapahirapan ninyo ang inyong katawan, mag-iwan ng 1 sa mga komento. Kung hindi nyo pa ito naisip, pindutin ang 0. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Health 365 kung saan tinutulungan namin kayong protektahan ang inyong utak at puso gabi-gabi. Ngayon, Tingnan natin ng mas malapitan ang unang pagkain na maaaring mas nakakasama kaysa nakakabuti kapag malamig. Isang bagay na maaaring makagulat sa inyo, mga kamatis. Oo, ang mga matingkad at makatas na prutas na gusto natin sa mga salad, sandwich at sarsa. Kapag inimbak sa malamig na temperatura, tulad ng sa inyong refrigerator, ang mga kamatis ay sumasailalim sa isang banayad na pagbabago na hindi alam ng karamihan. Binabawasan ng lamig ang kanilang natural na antioxidants, lalo na ang lycopene, na karaniwang tumutulong na labanan ang pamamaga sa inyong mga daluyan ng dugo. Ngayon, bakit ito mahalaga bueno? Ang nabawasang antioxidants ay nangangahulugan na mas kaunti ang kasangkapan ng inyong katawan upang pakalmahin ang pamamaga. At kapag ang pamamaga ay pumasok sa lining ng inyong mga ugat, lalo na sa panahon ng pahinga sa gabi, maaari nitong taasan ang panganib ng maliliit na pamumuo ng dugo o microvascular irritation. Para sa isang taong may mataas na kolesterol o marupok na sirkulasyon, iyon ay isang pulang bandila. Isang pag-aaral mula sa University of California ang natuklasan na ang mga refrigerated na kamatis ay may mas mababang antas ng lycopene pagkatapos lamang ng ilang araw. Hindi lamang iyon isang pagkawala ng nutrisyon. Ito ay isang potential na banta sa vascular. At kung kayo ay isang taong mahilig sa malamig na hiwa ng kamatis o mga yari ng tomato salad direkta mula sa frigidaire, ang maliit na detalyeng ito ay maaaring unti-unting makasira sa kalusugan ng inyong mga daluyan ng dugo sa paglipas ng panahon. Sa halip, subukang iwanan ang mga kamatis sa temperatura ng silid sa ibabaw ng counter. Mas masarap ang lasa nito at mas mabuti para sa inyo. Kung meron na kayo sa frigidaire, hindi kailangang magpanik. Baguhin lang ang inyong ugali sa pag-iimbak sa hinaharap. Kung pag-uusapan naman ang malamig at mapanganib, lumipat tayo sa isa pang matamis na paborito na maaaring hindi gaanong matamis para sa inyong sirkulasyon. Isang masustansya, mayaman sa potassium na prutas na pinagkakatiwalaan ng karamihan sa atin ng walang pag-aalinlangan. Ngunit dito nagiging komplikado ang mga bagay. Kapag ang saging ay inimbak sa frigidaire, lalo na sa mahabang panahon, maaaring baguhin ng lamig ang kanilang texture at banayad na makaapekto sa kanilang vascular impact.
Para sa mga matatandang may mahinang sirkulasyon, ang cold shock na ito ay hindi lamang tungkol sa lasa. Ito ay tungkol sa kung paano tumutugon ang katawan sa pinalamig at siksik na pagkain. Ang malamig na saging ay maaaring magdulot ng banayad na vasoconstriction. Nangangahulugan iyon na ang inyong mga daluyan ng dugo, lalo na ang maliliit, ay maaaring bahagyang sumikip. Ngayon, kung ang inyong mga daluyan ay nasa ilalim na ng stress mula sa edad, mga gamot, o mga malalang kondisyon tulad ng diabetes, ang bahagyang pagsikip na iyon ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa daloy ng dugo sa gabi. Isang pag-aaral mula sa Journal of Geriatric Nutrition ang nagsabi na ang mga pagkaing sensitibo sa lamig ay maaaring humantong sa mas mataas na peripheral resistance. Sa mas simpleng termino, kailangang magtrabaho ng mas mabigat ang inyong puso upang itulak ang dugo sa mga makikitid na daluyan. Hindi ito dramatiko, ngunit kung mangyari ito sa gabi habang kayo ay nakahiga at natural na bumababa ang inyong presyon ng dugo, maaaring mag-ambag ito sa pagkahilo, pulikat sa binti, o mas malala, isang vascular event. Kaya, ano ang mas mabuting gawin? Panatilihin ang saging sa temperatura ng silid kung gusto ninyo itong malamig, hiwain at palamigin bago kainin sa halip na pangmatagalang pagpapalamig. Ang inyong mga daluyan at puso ay magpapasalamat sa inyo. Ngayon, balikan natin ang isang klasikong laman ng frigidaire na hindi natin gaanong pinag-iisipan. Tirang pizza. Ah, oo, pizza. Ito ang go-to comfort food at ang mga tira ay madalas na napupunta sa frigidaire para sa susunod na araw. Ngunit narito ang hindi napagtatanto ng karamihan. Ang malamig na pizza ay hindi lamang tungkol sa kaginhawahan. Ito ay isang nakatagong banta sa inyong dugo, lalo na sa magdamag. Isipin kung ano ang nasa hiwa na yon. Refined na harina mula sa crust, saturated fats mula sa keso at mga sahog na karne, at karaniwang isang mabigat na dosis ng asin. Ang kombinasyong iyon, na kinakain ng malamig, ay maaaring magpalapot ng dugo at magbigay diin sa inyong mga daluyan habang natutulog.
Isang pag-aaral na inilathala sa American Journal of Clinical Nutrition ang natuklasan na ang mga high-fat na pagkain, lalo na ang mga kinakain ng gabi at malamig, ay maaaring magpataas ng antas ng triglycerides sa loob ng ilang oras. At ang mataas na triglycerides ay hindi lamang tahimik na nananatili. Pinababagal nito ang daloy ng dugo at ginagawang mas malapot ang inyong dugo. Isipin na sinusubukang itulak ang pulot sa isang straw. Ganyan ang hinaharap ng inyong mga ugat. Ang mas nakakabahala ay sa panahon ng pagtulog. Natural na bumabagal ang sirkulasyon ng inyong katawan. Kung ang inyong dugo ay mas makapal na at mas mabagal mula sa malamig at mamantika na tira, tumataas ang panganib na mamuo ang dugo. Iyan ay isang paraan kung paano ang isang tila hindi nakakapinsalang merienda sa hating gabi ay maaaring magpataas ng panganib ng isang stroke. Kaya ano ang maaari ninyong gawin? Painitin muli ang pizza kung talagang gusto ninyo ito. O mas mabuti pa, palitan ito ng isang bagay na mas magaan bago matulog. Ang inyong mga pagnanasa sa gabi ay hindi dapat maging kapalit ng inyong kalusugan sa umaga. Ngayon, kung pag-uusapan ang mamantikang tira, tingnan natin ang isang paborito na madalas na nakaupong malamig at nakakalimutan: pritong manok. Ang pritong manok, malutong ito, nakakabusog, at halos palaging napupunta sa frigidaire kung may natira pagkatapos ng hapunan. Ngunit kapag lumamig na ito, nagsisimulang mag-oxidize ang mga langis na ginamit sa pagprito. Nangangahulugan iyon na ang mga taba ay nasisira at nagiging mga compound na maaaring tahimik na makairita sa inyong mga daluyan ng dugo. At kapag kinain ninyo ang malamig na tirang drumstick, lalo na sa huling bahagi ng araw, ang mga oxidized na taba na iyon ay hindi lamang dumadaan sa inyong sistema. Nagdudulot ito ng pamamaga, ayon kay Dr. Miguel Santos. Isang klinikal na pagsusuri mula sa Cleveland Clinic ang nagbigay diin na ang mga pinainit muli o malamig na pritong pagkain ay naglalaman ng mga lipid peroxide na kilala na nakakasira sa endothelial function, ang manipis na lining ng inyong mga daluyan ng dugo na responsable sa pagpapanatili sa mga itong nababaluktot at bukas.
Sa paglipas ng panahon, ang pinsalang ito ay naiipon na nagiging sanhi ng pagtigas ng inyong mga daluyan at mas madaling mabara. At kung ang inyong mga daluyan ng dugo ay medyo pagod na dahil sa edad o mga kondisyon tulad ng hypertension, ang dagdag na irritation na ito ay maaring sapat na upang itulak ang mga ito patungo sa dysfunction. Ito ay tulad ng paulit-ulit na pagtusok sa isang pasa. Sa huli, may bibigay. Para sa maraming senior, lalo na sa mga higit sa 60, ang isang gabi ng mahinang sirkulasyon na dulot ng mga naturang pagkain ay maaaring magpataas ng pagkakataon na tahimik na mamuo ang dugo habang kayo ay natutulog. Sa halip na malamig na pritong manok, isaalang-alang ang pag-alis ng balat at dahan-dahang pag-init ng karne o isabay ito sa mga gulay upang makatulong na balansehin ang epekto. Hindi ito tungkol sa pag-give up ng gusto ninyo. Ito ay tungkol sa pagtulong sa inyong katawan na mas mahusay itong hawakan. At ngayon, tingnan natin ng mas malapitan ang isa pang pinalamig na paborito. Ang mga creamy na salad na may mayonesa. Ang mga salad na may mayonesa tulad ng egg salad, tuna salad, o kahit na ang mga deli-style na macaroni mix ay maaaring mukhang inosente, malamig, creamy, at madaling kainin. Ngunit kapag inimbak sa frigidaire ng higit sa isang araw o dalawa, maaari silang tahimik na maging isang vascular hazard. Bakit? Dahil ang kombinasyon ng protina at taba kapag pinananatiling malamig sa paglipas ng panahon, ay maaaring magsimulang magkaroon ng mga microtoxin na nakakairita sa mga daluyan ng dugo at nakakagambala sa malusog na sirkulasyon. Ayon sa pananaliksik mula sa USDA Food Safety Division, ang mga pinalamig na pinaghalong protina taba tulad ng mayonesa at itlog ay mga lugar ng pag-aanak para sa mabagal na aktibidad ng bakterya at pagkasira ng kemikal. Kahit na hindi sila amoy o mukhang sira, ang mga compound na ito ay maaaring pumasok sa inyong sistema at magdulot ng banayad na pamamaga, lalo na sa mga maselang microvessel sa utak at puso. Higit pa rito, ang mga salad na ito ay madalas na mataas sa sodium at preservatives, na maaaring humantong sa bahagya ngunit makabuluhang pagpapanatili ng likido sa magdamag at pagbabago ng presyon ng dugo. Para sa mga matatanda, iyon ay isang recipe para sa mahinang paggaling ng vascular sa panahon ng pagtulog.
Isang panahon kung kailan dapat nagpapagaling ang inyong katawan. Hindi lumalaban sa pamamaga. Kaya, narito ang isang simpleng tip. Gumawa ng mas maliit na batch ng mga salad na ito at kainin itong sariwa. Kung nakatayo na sila ng higit sa 40 oras, mas mabuting hayaan na sila at palaging itago sa mga lalagyan na hindi tinatablan ng hangin upang mabawasan ang oksihenasyon at pagkakalantad sa mga pagbabago ng temperatura. Handa na para sa isa pang nakakagulat. Buksan natin ng kaunti pa ang pintuan ng frigidaire na iyon dahil ang mga adobo na gulay at delatang pagkain ay maaaring hindi rin nakakatulong sa inyo. Ang mga atsara ay maaaring mukhang malusog na pagpipilian. Malutong, mababa ang calorie at perpekto para sa isang mabilis na merienda. Ngunit narito ang problema. Karamihan sa mga adobo na gulay at delatang maasim na pagkain ay puno ng sodium. Hindi lang isang kurot, ngunit sapat na upang mag-trigger ng maliliit na vessel spasm, lalo na sa gabi, kung kailan natural na bumababa ang presyon ng dugo ng inyong katawan. Para sa sino mang may sensitibong mga ugat o kasaysayan ng hypertension, ito ay maaaring maging isang tunay na issue. Ayon kay Dr. Miguel Santos, isang detalyadong pagsusuri ng American Heart Association ang natuklasan na ang mataas na paggamit ng sodium, kahit na mula sa mga delatang gulay, ay maaaring maging sanhi ng pag-urong at pagkawala ng flexibility ng mga ugat sa paglipas ng panahon. Ang ganoong uri ng paninigas ay hindi lamang nagpapahirap sa pagtrabaho ng inyong puso. Pinatataas din nito ang pagkakataon ng mga stroke sa gabi kung kailan mas mabagal na ang sirkulasyon. At kung kayo ay isang taong mahilig sa malamig na atsara bago matulog o isang kutsarang sauerkraut kasama ang hapunan, sulit na pag-isipang mabuti. Ang asin na iyon ay maaaring hindi agad tumama sa inyo, ngunit habang kayo ay natutulog, maaari itong humila ng mga likido sa inyong daluyan ng dugo, magpataas ng inyong presyon, at iwanan ang inyong mga daluyan na nahihirapan sa katahimikan. Subukang banlawan ang inyong mga atsara bago kainin. O mas mabuti pa, lumipat sa mga bersyon na mababa ang sodium kung posible. Ang mga fermented na pagkain ay maaaring maging malusog. Ngunit kung balansehin lamang ng may pag-iingat, lalo na habang tayo ay tumatanda. At ngayon, mula sa maalat hanggang sa matamis.
Pag-usapan natin ang mukhang inosenteng mangkok ng ice cream o pinalamig na dessert na naghihintay sa freezer. Marahil ito ay isang scoop ng vanilla ice cream o isang pinalamig na hiwa ng cheesecake. Matamis, nakakaginhawa, at madalas na nakapapawi. Ngunit sa ilalim ng creamy na ibabaw na iyon ay nagtatago ng isang tahimik na panganib. Ang combination ng asukal at malamig na taba ay hindi lamang nagbibigay kasiyahan sa inyong matamis na ngipin. Maaari nitong palaputin ang inyong dugo at mag-udyok ng mababang antas ng pamamaga sa inyong maliliit na ugat. Isang publication sa journal na Stroke ang nagsiwalat na ang mga diet na mataas sa saturated fats at refined sugars, lalo na kapag kinonsumo ng malamig, ay maaaring makapinsala sa endothelial function at magpataas ng mga antas ng C-reactive protein, isang marker ng pamamaga sa daluyan ng dugo, at hulaan kung kailan may posibilidad na tumaas ang mga antas na iyon. Sa gabi, kung kailan dapat nagpapahinga at nag-aayos ang inyong katawan, isipin ang inyong mga ugat tulad ng maliliit na garden hose. Kapag ang dugo ay makapal at ang mga daluyan ay namamaga, ito ay tulad ng pagpapatakbo ng syrup sa kanila. Ang resulta, mas mabigat na trabaho para sa puso at mas malaking pagkakataon na mamuo ang mga microclot, lalo na sa mga unang oras ng umaga kung kailan pinakakaraniwan ang mga stroke. Hindi iyon nangangahulugan na bawal na ang dessert. Subukan ang mas maliliit na bahagi. Kainin ito ng mas maaga sa araw o lumipat sa mga treat na gawa sa prutas sa temperatura ng silid. Hindi ito tungkol sa pagkakait sa sarili ng kagalakan, kundi sa paggabay nito sa isang mas ligtas na direksyon. Ngayon, napag-usapan na natin ang matamis. Paano naman ang isang bagay na mukhang hindi nakakapinsala, ngunit maaaring mabilis na maging mabigat? Nilupak na patatas, nilupak na patatas, malambot, creamy, at isang pangunahing pagkain sa maraming hapagkainan. Ngunit kapag ito ay inimbak na sa frigidaire at pinalamig, nagsisimulang magbago ang starch nito. Sa siyentipikong paraan, tinatawag itong retrogradation. Isang proseso kung saan ang mga nilutong starch ay nagiging isang anyo na mas mahirap para sa inyong katawan na tunawin. At para sa mga matatanda, ang pagbabagong iyon ay maaaring mangahulugan ng pagbloating, mas mabagal na panunaw, at nabawasang daloy ng dugo kapag ang inyong katawan ay nagpapahinga na para sa gabi.
Ayon sa isang pag-aaral mula sa European Journal of Clinical Nutrition, ang mga pinalamig na starch tulad ng mga matatagpuan sa refrigerated na nilupak na patatas ay nagpapataas ng gastrointestinal fermentation. Nangangahulugan iyon ng mas maraming gas, mas maraming discomfort, at sa ilang mga tao kahit isang banayad na tugon sa pamamaga. At kapag ang inyong bituka ay namamaga o mabagal, maaari itong maglagay ng dagdag na presyon sa inyong circulatory system, lalo na sa tiyan at ibabang bahagi ng katawan. Maaari ninyong maramdaman ito bilang kabigatan sa inyong mga binti, pagkabalisa sa oras ng pagtulog, o kahit na nababagabag na pagtulog mula sa tension sa tiyan. At dahil meron mo na kayong mga issue sa vascular, ang pamanam na circulation na yon ay maaring mangahulugan na ang inyong dugo ay hindi gumagalaw ng maayos sa mga makikitid o huminang mga daluyan. Sa halip na muling painitin ang isang malamig na mangkok ng nilupak na patatas mula sa frigidaire, isaalang-alang ang paggawa ng mas maliliit na bahagi na hindi kailangang itago. O kung i-refrigerate ninyo ito, magdagdag ng langis ng oliba kapag pinapainit ito. Nakakatulong ito na pakinisin ang panunaw at sumusuporta sa kalusugan ng puso. Susunod, tingnan natin ang mga pasta salad na madalas nating nakakalimutan na nagtatago ng parehong mga panganib. Ang malamig na pasta salad ay madalas na isang hit sa mga potluck, summer barbecue, o isang madaling tirang tanghalian. Ngunit pagdating sa inyong mga daluyan ng dugo, ang creamy at malinamnam na halo na iyon ay maaaring maging mas maraming problema kaysa sa hitsura nito. Karamihan sa mga pasta salad ay naglalaman ng triple threat: mayonesa, deli meats, at keso. Lahat ay puno ng saturated fat at sodium. At kapag inihain ng malamig, kailangang magtrabaho ng mas mabigat ang inyong katawan upang iproseso ang mga taba na iyon na maaaring magpabagal sa sirkulasyon at magpataas ng panganib ng maliliit na pagbara sa daluyan. Isang klinikal na ulat mula sa Harvard School of Public Health ang natuklasan na ang mga pinalamig na pagkain na mataas sa saturated fat ay makabuluhang nagpataas ng mga lipid sa dugo pagkatapos kumain, lalo na kapag isinama sa mataas na sodium. Ang kombinasyong ito ay hindi lamang nagbibigay diin sa inyong digestive system. Pinapalapot nito ang inyong dugo na ginagawang mas mahirap para dito na dumaan ng maayos sa inyong pinakamaliliit na daluyan, lalo na sa gabi kung kailan natural na bumabagal ang inyong sirkulasyon. Maaaring hindi ninyo ito maramdaman kaagad, ngunit ang inyong puso ay nararamdaman ito.
Mas malakas itong tumitibok, sinusubukang panatilihing gumagalaw ang dugo sa mga makikitid at naninigas na mga daanan. Sa paglipas ng panahon, ang dagdag na pagsisikap na ito ay maaaring magkaroon ng epekto. At sa mga tahimik na oras ng gabi, ang presyon na iyon ay maaaring maging tipping point patungo sa isang pamumuo ng dugo o vascular event. Gusto nyo ba ng mas ligtas na bersyon? Gumamit ng whole grain pasta. Bawasan ang mayonesa gamit ang Greek yogurt at mag-ingat sa mga maalat na karne. Ihain itong sariwa sa halip na direkta mula sa frigidaire. Mararamdaman ng inyong mga daluyan ang pagkakaiba. Ngayon, tapusin natin sa isang huling laman ng frigidaire, regular na tirang gravy at mga sarsa. Ang tirang gravy at mga sarsa, mukha silang hindi nakakapinsala. Madalas na nakatago sa isang sulok ng frigidaire sa isang maliit na lalagyan. Ngunit ang nilalaman nito ay maaaring maging anupaman kundi maliit pagdating sa inyong kalusugan sa vascular. Karamihan sa mga gravy, lalo na ang mga gawa sa mga katas ng karne, ay puno ng mga taba ng hayop at mataas na antas ng asin. Kapag lumamig ang mga sarsang ito, tumitigas ang taba at nagiging mas lumalaban sa panunaw, na nagiging isang malagkit na pinaghalong nagpapalapot ng inyong dugo at nagpapabigat sa inyong mga daluyan. Isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Nutrition ang nag-highlight kung paano ang mga sarsa na mataas sa sodium at taba, lalo na kapag kinonsumo ng malamig o muling pinainit, ay nag-aambag sa mataas na lapot ng dugo at nagpapataas ng pagbuo ng fibrin, isang protina na sangkot sa pagbuo ng pamumuo. Nangangahulugan iyon na ang inyong dugo ay hindi lamang nagiging mas makapal, kundi mas madaling mamuo ng tahimik habang kayo ay nagpapahinga. Ito ay partikular na mapanganib sa gabi kung kailan bumabagal ang tibok ng inyong puso at natural na bumababa ang inyong presyon ng dugo. Sa mga unang oras ng umaga, bandang 3 hanggang 5 oras ng umaga, pinakakaraniwang nangyayari ang mga stroke. At kung kumain kayo ng malamig na gravy sa inyong patatas o karne bago matulog, maaaring binibigyan ninyo ang inyong dugo ng perpektong bagyo para mamuo ang dugo ng hindi napapansin. Kaya, Narito ang isang banayad na pagbabago. Alisin ang taba bago itago ang mga sarsa. Painitin ng mabuti at gumamit ng mas maliit na halaga. Mas mabuti pa, pumili ng mga sarsa na gawa sa halamang gamot na may langis ng oliba at sabaw. Mas magaan ang mga ito, malasa, at mas mabait sa inyong puso. Napakarami sa mga pagkaing gusto natin, mula sa mga creamy na salad hanggang sa matatamis na dessert, ay maaaring tahimik na kumilos laban sa atin kapag inimbak ng malamig at kinakain ng walang pangalawang pag-iisip. Ngunit hindi ito tungkol sa takot. Ito ay tungkol sa pag-aaral na alagaan ang ating mga katawan sa simple at maalalahanin na paraan. Ang inyong frigidaire ay hindi kailangang maging isang danger zone. Sa ilang mga maalalahanin na pagbabago, maaari itong maging isang lugar ng pagpapagaling at suporta. Tandaan, ang panganib sa stroke ay hindi nagmumula sa isang pagkain o isang pagkakamali. Ito ay nabubuo sa paglipas ng panahon at gayon din ang protection. Ang bawat maliit na pagbabago na gagawin ninyo ay isang hakbang tungo sa mas malakas na sirkulasyon, mas matatag na pagtulog, at isang mas malusog na bukas. Kung ang video ngayon ay nagbigay sa inyo ng isang bagay na pag-iisipan, mag-iwan ng 1 sa mga komento o 0 kung bago ito lahat sa inyo. At kung hindi pa kayo nakasali, sumali na sa pamilya ng Health 365. Pindutin ang subscribe at patuloy tayong matuto ng sama-sama. Mag-ingat, maging mabait sa inyong katawan.